Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi tayo nagpapamonetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinyon, walang halong komisyon, strictly passion lamang. At ngayon, pag-usapan natin sa Boxer Shorts, ang naging malaking hamon ni Murodjon Akhmadaliev ng Uzbekistan kontra kay reigning undisputed junior featherweight o super bantamweight champion Naoya Inoue ng Japan. Itong si Akhmadaliev, rank number one ng W B A, at ngayon siya ang interim o temporary W B A Junior Featherweight Champion. Ang kanyang hamon kay Naoya Inoue, dalawang bagay. Number one, labanan mo ako, Naoya Inoue, sapagkat ako ang mandatory contender. Number two, kung ayaw mo ako labanan, ibakante mo ang W B A title. So simple lamang, ang hamon ni Akhmadaliev kay Inoue, fight me or vacate your title. Pag-uusapan natin, bubusisiin natin itong naging hamon ni Akhmadaliev kay Inoue. Ang naging katugunan o sagot ni Naoya Inoue, isasama natin. Talaga bang iniiwasan ni Inoue itong si Akhmadaliev? At dapat na bang tanggalan ng W B A title itong si Naoya Inoue? Lahat ng yan, dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, ating pong i-analyze itong naging maanghang na hamon ni Akhmadaliev kontra sa reigning undisputed junior featherweight champion na si Naoya Inoue ng Japan. Ang hamon ni Akhmadaliev ay ganito lang kasimple. Ako ang rank number one contender ng W B A sa Junior Featherweight Division. So sabi niya kay Inoue, labanan mo ko, Inoue, sapagkat ako ang iyong mandatory contender. Kung ayaw mo naman akong labanan, ibakante mo na lamang ang W B A Junior Featherweight Championship para formal ko itong makuha. Si Akhmadaliev ang rank number one contender ng W B A sa Junior Featherweight Division. Siya rin po ang kasalukuyang W B A Interim Junior Featherweight Champion. Pag sinabi natin interim, temporary lamang ito, panandalian. So naturalmente, hindi satisfied si Akhmadaliev. Gusto niya yung the real thing, yung talagang W B A title na hawak-hawak ngayon ni Naoya Inoue. Now, mapunta naman tayo dito kay Inoue. Si Inoue, pinag-isa niya ang all four major belts sa Junior Featherweight Division in December twenty twenty-three nang kanyang in-knockout si Marlon Tapales. So W B A, W B C, W B O at I B F titles, hawak-hawak lahat yan ni Naoya Inoue.
Kapag ikaw ay undisputed champion sa boxing, ikaw ay may obligasyon na idepensa ang mga korona sa lahat ng number one contenders ng apat na organization. Magkakaiba usually ang mga number one contenders ng apat na organization na ito. So, kailangan harapin mo lahat sila. Pero hindi naman sabay-sabay. On a rotation basis. Yung apat na organization, nag-usap na yan kung sino ang mauuna na lalabanan ni Inoue sa listahan ng mga number one rank contenders. In the case of Inoue, nagsimula ang obligasyon na ito ng kanyang talunin si Tapales. In May twenty twenty-four, unang hinarap ni Inoue ang number one rank contender ng W B C na si Luis Nery ng Mexico. Ni-knockout ni Inoue itong si Nery. Pero muntik na siyang ma-knockout nung first round sapagkat tinamaan siya ng malakas mula kay Luis Nery. So okay na yung W B C rank number one contender. So next in the rotation is the W B A rank number one contender, si Akhmadaliev yon. Pero sa halip na si Akhmadaliev ang harapin, binypass ito ni Inoue at pinili na lamang ang walang kakwenta-kwentang kalaban na si T J Doheny. Ang rason ng company ni Inoue, may follower daw kasi itong si Doheny sa Japan. Bagay na nakakatawa sapagkat ang obligasyon mo as undisputed champion ay labanan yung rank number one contender ng W B A at hindi kung sino yung may sikat o may follower sa Japan. Ganun ang ginawa ng kampo ni Inoue. Nung nagdemanda o nagpress itong si Akhmadaliev na dapat ako, ang sabi ni Inoue, eh tanggalan nyo na lang ako ng W B A title sapagkat wala naman akong pake kung gusto nyo akong tanggalan. Ah, may pagka-pribadona kasi nga naman siya ang sikat eh. Ano? Pero hindi siya tinanggalan ng W B A. Sa halip, binigyan na lamang ng interim o temporary belt itong si Akhmadaliev. Ngayon, tinalo rin as expected ni Inoue si T J Doheny. Pagkatapos nitong W B A, ang susunod ay I B F rank number one contender naman na si Sam Goodman ng Australia. Pero again, nagdemanda ulit o nagtreta ng demanda ito si Akhmadaliev sapagkat ang sabi niya, teka muna, huwag ka muna pumunta sa I B F sapagkat hindi mo pa napupulpil ang iyong obligation sa W B A. Hindi mo technically nilabanan ang rank number one contender ng W B A. So ang sabi ni Inoue, eh hindi, nakapirma na ako dito kay Sam Goodman, I B F number one contender, ito na muna. So lumalabas, dalawang beses na binaypass si Akhmadaliev. Una, sa pagpili kay Doheny. Pangalawa, sa pagdiretso ni Inoue kay Sam Goodman. Eh hindi naman natuloy yung laban ni Inoue at ni Goodman sapagkat nakat sa training itong si Sam Goodman. Na-reset to January twenty twenty-five. So again, iginigiit ni Akhmadaliev, eh ni-reset naman pala, eh bakit hindi muna ako ang iyong labanan?
Ah, ako muna yung labanan sapagkat ako na may walang injury at ready to fight, ready to rumble, sabi ni Akhmadaliev. Ay deadma pa rin itong si Naoya Inoue. So lumalabas, nakikita po ninyo mga kaibigan, kung bakit nag-aalburuto si Akhmadaliev sapagkat not once but twice na siya ay iniwasan nitong si Naoya Inoue. Magaling kasi yung Akhmadaliev. May galaw, may suntok, may Olympic background, ah, at talagang threat siya dito kay Naoya Inoue. Ngayon, tingnan naman natin ang naging sagot ni Inoue at kung bakit sa ating pananaw, eh talagang wala kakwenta-kwenta ang kanyang sagot. Maging ang W B A ay deadma sa nasabing issue at hindi mareresolba ang kanilang ginawang pag-create ng interim belt dito sa sitwasyon ni Inoue at ni Akhmadaliev. At ngayon mga kaibigan, atin naman tingnan ang naging tugon ni Naoya Inoue sa mga patutsada ni Akhmadaliev sa kanya. Simple lang ang sagot ni Naoya Inoue. Ang sabi nila, hindi ako takot kay Akhmadaliev. Bakit naman ako matatakot kay Akhmadaliev? Eh tinalo na siya ni Tapales. At si Tapales naman eh ilang paso ko lang. Yan ang sagot ni Naoya Inoue. Pag i-analyze nyo ang sagot na yan, lalo tayo nakukumbinse na iwas pusoy si Inoue kay Akhmadaliev. Bakit ika nyo? Ang gusto palabasin ni Naoya Inoue, hindi naman seryosong threat sa akin si Akhmadaliev. Sapagkat yan ay tinalo na ni Tapales at ako naman tinalo ko si Tapales convincingly. So, hindi siya serious threat. But that is precisely the point, Inoue. Kung hindi naman serious threat, bakit hindi mo labanan kaagad? Bakit ipinagpapaliban mo? Bakit iniiwasan mo? Kung totoong walang kwentang boksingero si Akhmadaliev, eh bakit iwas pusoy ka? Kasi kung madali ang kalaban niya, di kahit bukas magpirmahan tayo ng kontrata, labanan na kita kasi wala ka namang kwenta talaga eh. But here's the point mga kaibigan. Oo, tinalo ni Tapales si Akhmadaliev. Pero nung panahon na tinalo ni Tapales si Akhmadaliev, nakachamba lang yung boksingero natin, aminin na natin. Sapagkat during that time mga kaibigan, inactive ng matagal si Akhmadaliev. He was nursing several injuries. So, naging maganda ang timing ni Tapales. Kaya niya tinalo. And remember, in that fight, humabol si Akhmadaliev at muntik pang malagay sa alanganin si Tapales. So, sinwerte yung bata natin. Alam yan ni Naoya Inoue. Ano, ginagawa lang niyang anggulo na kayang-kaya kita kasi nilabanan mo si Tapales, natalo ka, ako naman nilampaso ko si Tapales. Hindi. Alam niya na sinwerte lang si Tapales. Alam niyang magaling yung Akhmadaliev. Alam niyang seryosong threat yung Akhmadaliev. Alam niyo, sa totoo lang mga kaibigan, dalawa lang talaga ang threat kay Inoue sa one hundred twenty-two pound division. Ito ay si Akhmadaliev at si John Riel Casimero. Yan ang aking pananaw. Ngayon, between Akhmadaliev and Casimero, Si Akhmadaliev ang may karapatan sapagkat siya rank number one contender. Ito nga naging problema. Sinabi natin kay Casimero, kung yung panahon ay ikay inactive, ikay lumaban, at pinosisyon mo sarili mo bilang rank number one contender ng W B O, eh di magkakaroon ka rin ng right to demand a title shot kay Inoue. Eh wala, naunahan siya ni Akhmadaliev. Ngayon, bumaba pa ang ranking ni Casimero. So ayan po mga kaibigan, talagang itong si Inoue, hindi ko naman sinasabing takot. I think this is more of a marketing ploy. Sapagkat uh, syempre, hanggat maaari, you go after the bigger guys who can give you more money. Eh, pero hindi maganda ito sapagkat as rank number one contender, pinaghirapan ni Akhmadaliev yan. And he deserves a shot sapagkat yun ang rotation eh. Yun ang agreement eh. As undisputed champion. Hindi po yan pinupulpil ni Inoue as far as Akhmadaliev is concerned. So let's see how this will turn out. Ang W B A naman mga kaibigan, sa totoo lang, dapat doon pa lang sa pagpili kay Doheny, dapat doon pa lang inistripa na ng W B A itong si Inoue. Pero hindi nila magawa. Bakit? Kasi ang laki ng sanctioning fee ng W B A kapag ang laban involves Inoue. Superstar si Inoue. Ang laki ng kinikita eh. Eh kung ibibigay nila yung titulo nila kay Akhmadaliev, bababa ang kanilang sanctioning fee. Dito kay Inoue, basta nakadikit sila kay Inoue, ang laki ng sanctioning fee, ang laki ng cut ng W B A. Ganyan po ang dahilan kung bakit ang W B A kapit tuko pa rin kay Inoue at ayaw tanggalan ng regular title. Now, si Inoue naman mga kaibigan, nung una sabi niya wala na akong pakialam sa W B A title. Pero ngayon, all of a sudden, gusto niya ma-retain ang W B A title because madidelay ang kanyang pag-akyat sa featherweight division. Sapagkat si Junto Nakatani is eyeing a move up to junior featherweight to fight Inoue sometime next year in what could be the biggest All Japan boxing fight in history. So gusto ni Inoue, kanya pa rin yung W B A Junior Featherweight title para undisputed ang kanilang paglalabanan ni Nakatani. All of a sudden, gusto niya ma-retain. Kasi kung ano yan eh, sasabihin na lang niya, o sige, sa inyo na. Sa inyo na yung W B A title, wala lang akong pake. But all of a sudden, nagbabago ang priority ni Inoue. So ayan mga kaibigan, ang masalimuot na mga kalakaran sa loob ng professional boxing. Naway naliwanagan po kayo. Yan ang buod ng ating programa for today. Muli maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa ating munting YouTube channel. Happy holidays po sa inyong lahat mga kaibigan. Hindi po kayo required magkomento o mag-subscribe, pero salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. Ako si Attorney Ed Tolentino nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.